Hello mga kasimpleng buhay. Ito nga pala ang mga itlog ng native na manok na alaga ng aking kapatid. Ito oh, mayroong mga pato. At saka mayroong pang mag-asawa dito na pabo at mga malalaking kabir na mga manok. Yun oh, sa kulungan. Ito guys, marami siyang mga alaga. O ito ang mag-asawang pabo na alaga ng aking kapatid. Hindi pa ito nangingitlog kasi mga bata pa. Marami siyang alaga guys, mga kasimpleng buhay. Mga native na manok, kabir, pato at saka itong dalawang pabo. Yan, ang mga kabir. Mga lalaki at saka mga babae. Babae. Nasa loob ng kulungan para hindi sila mawala. Yan, may kasama silang native dyan sa loob. Native na manok.